Magpipishing tayo ngayon mga idol. Ito yung ating pang bingwit. Wait and bait tayo. Ang pain natin ay buhay na hipon mga idol. Ah, ito yung pamain natin. Hintayin natin baka may kumagat. Wait and bait. Ihintay lang natin siyang may kumagat. Saka natin siya ko bibirahin ng ano. Saka natin siya kakas kakasting.
Ayun ako! Pa, may bato.
Mga idol. Oh. Ang gamit natin ay ano, sanggayang, sanggayang o tunggayang,
Ayan po pala idol, oh. Ayan, oh.
tunggayang. Tapos ten thousand series yung ating ano, reel mga idol. Tapos ten pounds itong ating braided line mga idol. Ayan. Ito yung gamit ko, three hundred na tunggayang sixty grams mga idol. Hintayin natin kung may kakagat.
Iso.
Yan, hintayin natin mga idol. Kasama natin si Manman. Yan si Manman oh. Naliligo siya oh. Hmm.
Ma, yan yung huli ni Papa, oh. Baka matuwa ka. Ayan, oh.
Sabihin mo kay Ma. Ito sabihin mo kay Ma.
Ayan po, oh. Ma, ayan, oh.
Ma oh. Huli ni Papa oh.
Huli ni ma Papa, oh. Tsaka ito pa, oh.
Ito pa oh.
D- dalawa.
Talakitok tsaka banak.
Tsaka kalakitok banat. Yan po.
Hmm, yan oh.
Huli po niya, no.
Ito po oh.
Tsaka yan po, oh.
Banak, nakahuli si Papang banak.
Tsaka yan po, oh.
Tapos tagpian.
Tagpian po. Tsaka
Tapos yung dapa.
lapa.
Dapa. Tapos itong malaki.
Tsaka yan po malaki, oh. Yan. Ano din? Ay, yun na din tayo.
Ayan mga idol. Basta kayong lahat.
Uy, siya yun.
Bali yung nahuli ko kanina. Nag-fishing kami kanina, kanina ni Manman.
Hindi ako dyan kasama.
Ito po yung nahuli ko mga idol.
Ano yun?
Ito yung dalupani.
Oy!
O sapsap na malaki.
Bala ka. Sasarado.
Lawayan, o lawayan kung tawagin nila, lawayan. No.
Lawayan.
Or malapad po, napakalapad.
Hoy! Hoy! Dino mo!
Medyo malapad po pala, hindi napakalapad.
Hoy!
Malapad.
Hoy! Hoy, tabang!
Ito naman yung mga agat, mga idol, oh.
Eh, naka...
Three fingers.
Binakal ni ago mo?
Three fingers, yung nahuli ko kanina. Yan. Ito po yung mangrove snapper. Snapper, mangrove.
System yun.
Tapos ito naman yung isa.
Sige.
Uh, tribali.
Sige na, sige na, sige. Sige na.
Yellowfin tribali.
Sige na nga.
Yung buntot niya, oh, tsaka paligpit. Kulay dilaw.
No.
Yan. Meron kasing
Sige na.
maraming klase kasi ng talakitok. May dilaw ang buntot, may blue ang buntot, may blue ang palikpik. Yun. Ito naman po yung snapper din. Spotted snapper. O tagpian kung tawagin dito sa amin. Tagpian. Dalawa yan, tagpian. Tapos ito po, kung alam niyo to ay banak. Nakahuli din ako ng banak. Nasabitan siya kanina. Oh. Ito po. Sumabit na huli ko. Kumagat siya sa hipon. Hipon po ang pain ko kanina. Tapos ito, paro-paro. Kung tawagin dito ay paro-paro. Ito po yung mga pain ko, hipon. Oh. May natira pa. Tapos meron ba akong nahuling lapad. Yan. Yung lapad kung tawagin. Tapos itong parang tuko. Yung lapad din, nakadapa. Ano, masarap po yan. Yan po, yun po nahuli ko kanina. Kaya meron kaming sabawan. No, may sabawan. Tapos kanina doon sa ano, bumili ako ng balaw mga idol, oh. Balaw twenty pesos lang, isang puno dito. Balaw twenty pesos. Ito po yung hipong maliliit na nahuhuli dyan sa dagat. Maraming balaw dito. Hmm. Or hipon na maliliit mga idol. Balaw dito yan. Lalagyan natin ito ng asin. Gagawin natin, um, buburuhin natin sa asin para pangulam. Mga idol, ayan. Ayan. Hanggang dyan mga idol. Sana lagi kayo mag manood. Kung gusto nyo mag-fishing, sige lang.